Mga kapatid, matapos mabalot ng smog ang Metro Manila, sinabi ngayon ng PAGASA na safer o mas maayos na ang air quality ngayon dahil sa mga pag-ulan. Magbabalita si J C Cosico.
Maulang panahon ang sumalubong sa Sabado ng mga taga Metro Manila. Sabi ng PAGASA, nakatulong yan para gumanda ang kalidad ng hangin. Nitong mga nakaraang araw kasi ay binalot ng smog o pinaghalong usok at fog ang malaking bahagi ng rehiyon.
Yung hangin medyo gumagalaw na, unlike compare po kahapon. So gradually, mapapansin po natin yan na uh, magki-clear na dito sa Metro Manila.
Base sa air quality monitoring ng Department of Environment and Natural Resources as of ten A M, nasa good na ang air quality sa Makati, Pateros at Parañaque, kumpara yan sa unhealthy o di ligtas sa kalusugan na air quality kahapon. Paliwanag ng PAGASA, thermal inversion ang dahilan ng smog sa Metro Manila kahapon. Nangyayari ito kapag natrap sa malamig na hangin ang particles na pwedeng usok mula sa mga tambutso ng mga sasakyan o pabrika at pwede ring volcanic aerosols. Pero sabi ng D E N R, polusyon lang talaga ang dahilan ng pagbaba ng air quality sa N C R at hindi pa ang volcanic smog mula sa Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS.
Halos yung wind speed ay uh, halos kalmada, halos ganyan po, hindi gumagalaw. So walang mag-di-disperse dun sa pollutants o sa smog na present kahapon. In general kasi, yung mga industries din. So yung yung traffic, isa rin yan sa nakakos ng kapag matagal na naka-standby, umaandar.
Kaya payo ng PAGASA, magsuot pa rin ng mask, lalo yung mga nakatira malapit sa Taal Volcano. Sabi ng D S W D, wala pa naman daw mga residenteng kailangang ilikas doon. Pero may halos ninety million pesos naman silang quick response fund para sa mga posibleng maapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Taal kung kakailanganin.
Nakikita natin uh, at this point in time, ano po, uh, sabihin na natin, although sabi, hindi normal, pero manageable yung sitwasyon. In constant coordination tayo sa mga L G U kung magtatap na nga po sila ng assistance sa D S W D.
Nasa alert level one pa rin ang Taal Volcano. Para sa one P H, J C Cosico News five.